Hello, mga kapango, walang nagtatanong pero sasabihin ko. Alam niyo ba, mga kapango, na ang buhay ko minsan ay parang panahon. Minsan ako inaantok, minsan ako'y hyper naman. Ayan, kaya tignan nyo, 2024 na, antukin pa rin ako. O, nakikita nyo kung papaano ako matulog. Hindi na ako binigyan ni Mami ng kahihiyan. Lahat na ng pagtulog ko ay kanyang binibidyo. At wait, hindi lang pala ako ang binibidyohan ni Mami. Pati pala kaming lahat. Ano ba yan, Mami? Bigyan mo naman kami ng kahihiyan. Hindi ka na nahiya eh. Lahat na ng pagtulog namin, binibidyo mo. Akala mo naman ang ganda-ganda ng mga posisyon namin sa pagtulog ay hindi naman. Tignan niyo kung papaano kami matulog. Nakakahiya tuloy. Ayan, oo. Tignan niyo si Miggy. Akala mo naman kung sino, di ba? Ayan, si Mami. Mami namin yan, oh. Binibidyo pati ni Mami. Diyos ko, Mami, ano ba yan? Hindi ka na nahiya sa amin. Ayan, video ka ng video, lahat na lang, lahat na lang, binibidyo mo. Pati pagtulog, pati ewan, kung konti na lang, iba na ibibidyo mo sa amin. Pero Mami, salamat pa rin kasi nga, mahal na mahal mo pa rin kami. Kahit makukulit kami minsan, ayan, binibidyo mo pa rin kami. Kasi nga alam ko naman na love na love mo kami. At tignan nyo, pati ang nipopokus na ilong na naman. Nipopokus lagi ni Mami ang ilong. Gustong gusto niya lagi nipopokus yan. Hindi ko ba alam bakit tuwang-tuwa si Mami sa mga ilong namin? Hindi porket pango ay gustong gusto niya naman na ano, na i-video-video. Ayan na naman ako. Ibang posisyon naman yan nga ng pagtulog ko. Oh, nakikita nyo ba yan? Oh, ibang posisyon yan. Bahala na kayo dyan. Panoorin nyo na lang kung gusto nyo. Oh, ayan. Oh, nagalaw-galaw din naman ako. Huwag kayong maingay at ako'y matutulog. Sabi ko dun sa mga kasama ko. At antok na antok ako. O ayan, punta nga ako kay Mami at baka sakali may chimkin. Ay naku, ayan o. Pagkatulog, pagkagising, ayan, maghahanap ng pagkain. Gugutom ako eh. Nanaginip kasi ako kanina na may chimkin. Kaya yun, bangon na po agad. Ayan, tignan nyo naman si Miggy. Si Miggy kasi gustong gusto niyang nasa lap ni Mami. Hindi ko alam kung bakit ganyan si Miggy. Gusto niya lagi, akala mo laging aalis si Mami, akala mo sasama naman, hindi naman siya makakasama, diba? Ayan o, si Ziggy naman yan, si Ziggy o, nipopokus na naman ang ilong ni Kuya Ziggy. Ano ba yan, Mami? Wala ka nang ginawa kundi i-focus ng i-focus ang aming ilong. Ayan o, oh, nipopokus na naman o. Nirarabeli pa nga ken si Kuya Miggy ni Mami o. Nirarabeli niya o, tignan niyo. Tas nipopokus ang ilong. Lagi na lang niya nipopokus, hindi ko nga alam. Tuwang-tuwa yung si Mami sa pagpo-focus ng ilong namin. Eh kung yung ilong niya kaya i-focus namin, hi, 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 pwede ba yun? At baka naman siya ay magalit sa amin, kaya Hayaan mo na, lagi niya naman pinupokus, natutuwa lang siguro si Mami sa amin. At mga pango kami, pare-pareho lang naman kaming mga pango, hi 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 hi, si Mami, si Daddy, kami, mga pango din naman, o di ba? Kaya siguro gustong-gusto ni Mami ni popokus yung ilong namin, di ba mga kapango? At sana nga, mag-enjoy kayo sa video namin. Bye!